Good morning!
Nandito kami ngayon sa C C L X mga kapit lovers dahil mag-jogging kami.
Iapil ako na, J M B.
Ang C C L X ay Cebu Cordova Link Expressway. At ito ang pinakamahabang tulay dito sa Pilipinas. Bali, tatlo sana kaming tatakbo ngayon. Kaso lang yung isa naming kasama na lalaki ay di man dumating. Iwan ko kung nakagising ba yun. Itong kasama ko na babae at saka yung isang di nakarating ay mga student namin yun sa Eskrima mga kapit lovers. Tumakbo kami ngayon dahil paghahanda ito sa darating na fun run sa S M to S M run. So balak naming sumali dahil maraming mga pa-premium mga kapit lovers. Dahil may sasakyan rin ang grand prize. So baka maiuwi natin ang sasakyan ba, di natin alam kung suswertihin ba. <laughs> Ang haba sa side na to hanggang sa dulo mga kapit lovers ay eight point nine kilometers. So pabalik ay ganun rin, eight point nine kilometers. So ang total lahat seventeen point eight kilometers.
Kapoy na bungas diri. Na. Pero ah six kilometer kapin. Ah, ah, no, diri ra ko bungas. Okay. Bukason mo ni diri mga guys. Bungas diri. Maugdan kag hangin diri guys.
Ang mahirap dito mga kapit lovers ay yung pag-akyat. Grabe, maubusan ka talaga ng hangin dahil sa pag-akyat mo. So ang ginawa namin, naglalakad lang ako. So mag-open tong C C L X uh, five A M. So di ka makapasok kung di pa five A M mga kapit lovers.